I-share ko lang po sa inyo mga boss ang bago nating soldering iron. Ito, Broadway na 40 watts, 220 volts. I-testing natin, tingnan natin kung ilan minuto bago uminit, bago niya ito malusaw na lead. Ang lead naman natin, ito ang brand. Tingnan natin kung ilang minuto bago magkapagsolda. Tingnan natin dito. Ayan. Paglagay dyan sa 12, isaksak natin to. Tingnan natin kung ilang ano siya, ilang minuto bago malusaw itong lead. Ano lang natin dito. Ayan, isang minuto na. Isang minuto. Ayan. Isa't kalahati. Ayan. Isa't kalahating minuto. Bale ano, 90 seconds bago niya nalusaw ang soldering iron. Mabilis lang mga boss. Mabilis lang niya malusaw ang soldering iron. Abot lang siya ng 90 seconds bago niya nalusaw itong soldering iron. Ay, itong lead. Bago niya nalusaw itong lead. Abot ng 90 seconds. Ayan. I-testing naman natin dito sa wire. Ayan, maganda. Maganda itong soldering iron na ito. Maganda rin yung lead. Maayos din yung lead. Ayan mga boss. 40 watts na Broadway, 220 volts. Hello po mga boss, maraming salamat sa panonood sa aking video.